Mga ga, ito na po yung recipe ng ating chewy brownies na lulutuin lang po natin sa ating kaldero or kaserola man dyan or pwede din sa kawali, kahit ano po yung paglulutuan po ninyo. At tingnan nyo naman yung luto lang po natin sa ating kaserola. Ay yan po mga ga, ay hindi halata na luto lang po yan ng ating kaldero. At medyo i-level up din natin ito ng kaunti. Gawan po natin ito ng merengue. At ang paglagay dito ng merengue sa ibabaw ay ito'y optional lang naman. Kaya tara na mga ga, umpisahan na po natin ito. So ito po yung gagamitin natin na three. May sizes po ito na thirteen by nine by one. At lagyan ko lang po ito ng non-stick parchment paper. At itabi lang muna natin ito. Gawa na po tayo ng ating brownies mixture. So dito pagsama-samahin lang po natin yung ating asukal, asin, cocoa powder at itlog. Sa regular recipe natin dito mga ga, yung standard dito sa ating recipe ay kadalasan po yung nilagay ko dito ay two cups. Pero ngayon mga ga ay magbawas po tayo. Gawin lang po natin itong one in one half cups na condensed milk. Tingnan po natin mamaya yung outcome sa brownies po natin na binawasan po natin ng condensed milk. At haluin lang muna natin ito ng kaunti bago po natin ito lagyan ng mantika. Sa ating mantika ay kahit ano lang po yung brand ay pwede. At pagkatapos nun ay haluin lang natin ito para matunaw din po yung ating asukal bago po natin ito lagyan ng ating harina. Sa ating cocoa powder pala mga ga ay gumamit po ako dito ng Dutch brand ng Achievers. Dito sa ating harina ay kailangan na cake flour lang po yung gagamitin natin para hindi naman masyadong dry yung ating mixture. Kasi nga ay nagbawas nga pa tayo dito ng ating condensed milk. Ay kung gagamitan po natin ito ng all-purpose flour, baka ay masyadong dry or medyo matigas po yung ating mixture. Kung wala talaga kayong mga cake flour mga ga, ay pwede na lang po yung all-purpose flour, pero ay bawasan nyo lang po yung inyong all-purpose flour. Gawin nyo na lang two cups na lang. At itabi lang muna natin ito, magtunaw muna tayo ng chocolate. So dito meron akong one hundred grams ng button chocolates ng Achievers. At tunawin lang po natin ito sa pamamagitan po ng double boiler method, na yung pagkumulo na po yung ating tubig ay saka na po natin ito ipatong at hintayin lang po natin itong matunaw. At kahit hindi pa po ito totally na natunaw lahat ay kinuha ko na lang po ito sa ating kalan. At dito na lang po natin sa ating misa ipatong at patuloy lang po natin yung haluin hanggang sa tuluyan na pong matunaw lahat yung ating chocolates. At dito mga ga, medyo makapal po kaya nagdagdag po ako dito ng one tablespoon ng mantika. At yung ating pinaglalagyan ng chocolates ay nakapatong pa rin yan sa suspan po natin na mayroon pong tubig na yung pinakulo po natin na tubig. At kahit na medyo mainit pa po ito ng kaunti ay inilagay ko na po dito or i-mix na po natin dito sa ating mixture. At i-mix lang po talaga natin yan ng mabuti para mahalo talaga yung ating tinunaw na chocolates dito sa ating brownies mixture. At pagkatapos nun ay okay na po yan. Pag napapansin po ninyo na well combined na po yung ating chocolates at yung ating brownies mixture ay okay na po yan. Huwag lang po natin itong ma-overmixing.
At ayan mga ga, ganito lang kalapot yung ating mixture. Hindi po siya masyadong runny kasi nga ay nagbawas po tayo dito ng half cup na condensed milk. Pero konti lang naman yung half cup na condensed milk na binawas natin kaya yung ating mixture ay maganda pa rin yung outcome niya. Ito ay lulutuin ko po ito sa aking kasirola na walang tubig. At pwede naman kayong gumamit dito ng kawali. Basta malapad lang na kawali yung gagamitin ninyo pag ganito din na sizes yung gagamitin ninyo ng ating hulmahan. Kung wala naman kayong ganitong sizes ng mga hulmahan mga ga, pwede kayong gumamit ng mga maliit lang. Pwede nyo po itong gawing two batch. Pwede nyo pong hatiin yung ating mixture. Kung ano lang po yung available po ninyo na magkasya po sa paglulutuan po ninyo na kaldero or kawali man dyan. At kung ano man yung gagamitin natin na paglulutuan at kailangan ay ito'y mainit na bago po natin ito isalang. At lagyan lang po natin yan ng patungan para din hindi masunog yung ilalim. At yung kasirola ko na ito mga ga ay may lapad pala ito na forty-eight centimeters. At lutuin pala natin ito sa mahina lang po talaga na apoy ng ating kalan. At pagkalipas ng forty minutes mga ga ay hindi pa po siya luto. Kaya ay niluto ko pa po ito ng ilan pang mga minuto. At pagkalipas ng dinagdag ko po na fifteen minutos ay ito luto na po siya. Bali naluto ko po ito sa loob ng fifty-five minutes sa mahina lang po talaga na apoy ng ating kalan. At sa pagluto po talaga nito ay depende naman yan sa kapal ng ating mixture. Basta mahina lang po yung apoy ng ating kalan. Kayo'y mag-toothpick test lang po. Pagtusukin po ninyo ng stick at yung lumabas ay basa pa, ay ibig sabihin ay hilaw pa po yung ating mixture. At pag malinis na yung ating stick or di kaya may mixture na sumama na dry na, ay ibig sabihin ay luto na po. At kailangan ay palamigin lang natin ito bago po natin ito hiwain. At gawan po natin ito mga ganang meringue. At ito'y optional lang naman ha, pwede na hindi na lang kayo dito maglagay. Kung gusto ninyo na may toppings yung ating brownies, ay bago ninyo isalang, ilagyan nyo ng toppings sa ibabaw. So dito sa ating meringue, prepare po natin yung seventy-five grams ng ating egg whites. Ito mga ga ay nasa dalawang piraso po ito na large na itlog yung ating egg whites. At dahil gusto po natin na maging stable talaga yung ating icing, ay lagyan po natin ito ng one in one half cup na white sugar. Lagyan po natin ito ng mga one third cup or one half cup na tubig. At i-caramelize lang po natin ito. At dito mga ga, pag nag-umpisa na pong kumulo yung ating asukal, ay umpisahan na din nating magbati ng ating egg whites. So dito lagyan lang po natin ng cream of tartar yung ating egg whites. At nakalimutan ko na dito pala sa ating stand mixer ay hindi pala kayang abutin ng ating attachment yung ating egg whites kasi ay konti lang yung ating egg whites at kahit iangat ko pa medyo nahirapan ako. Kaya ang idea ko mga ga ay kinuha ko na lang po ito at dito ko na lang po ito batihin sa ating hand mixer. At batihin lang po natin yung ating egg whites hanggang sa ito'y tumibay, hanggang sa maging ganito na siya mga ga. At pag ganito na yung consistency ng ating egg whites ay okay na po ito. Puntahan naman natin yung ating white sugar. At ito lang po yung ginagawa ko para malaman ko po kung pwede na ba yung ating sugar syrup.
Kukuha lang po ako ng ating asukal at ilagay ko po dito sa ating cup. At pag, pag-angat ko po mga ganaw, nakikita ko po na may meron na po siyang medyo sinulid. Ayan po, na hindi na po siya napuputol agad ay okay na po yan. At dahan-dahan na po nating ilagay dito sa ating egg whites. Huwag lang po talaga natin itong ibuhos agad lahat sa paglagay. Kailangan po ay paunti-unti lang para hindi naman maluto yung ating egg whites. At pagkatapos po nating nailagay lahat yung ating asukal, ay batihin lang po natin ito ng mga ilan pang minuto, depende po sa mixer na ginagamit po natin para makuha po natin yung matibay na meringue. Ayan, at ilagay na po natin ito sa ating mga piping icing bag at ipipe na po natin dito sa ibabaw po ng ating brownies. At para may kunting design din yung ating meringue ay ginamitan ko lang po ito ng torch at nilagyan ko lang po ito ng chocolate syrup. At hanggang dito lang po tayo mga ga. Pasensya na po, medyo mahaba po yung ating video. At maraming salamat at bye-bye!